Yan mga boss. Ano yan? Dalawang lata. Subukan ko muna dalawa. Titirahin ko siya ng tutukan mga boss. Tutukan, subukan ko sa tutok. Kaya niyan tagusin dalawa yan. Sa tutok. Dalawa muna. Yung dalawa muna mga boss ha. Ito ko ilalagay camera. Yan. Subukan natin. Tutok. Kung parehas lang ba sa malayo at saka yung tutok. Ha. Grabe. Grabe naman. Nangyari. Lah. Wala oh. Iba pa rin pagtutok mga boss. Hindi niya nga natagos tong isa oh. Kasi hindi nakabuelo yung bala siguro. Hindi buelo. Atras ako mga isang dipa. Mga isang dipa. Subukan ko mga isang dipa. Tutok kasi yan eh. Nasa halos dalawang dangkal lang yata. Subukan ko mga isang dipa layo. Subukan natin mga isang dipa. Siguro kasi hindi nakabuelo ang bala. Subukan natin ang lakas nitong mga marble gun na to.
Wala oh. Ganun din. Ito hindi pa. Isa lang ang natagos niya. Isa. Buti pa sa ten meters eh. Tinamaan doon sa ten meters. Ano eh. Pati dito butas eh. Ito isang di pa, oh, hindi niya nabutas. Hindi niya nabutas. Subukan ko sa mga tatlong di pa. Hindi kasi masyadong builo yung bala. Siguro. Kaya ganun. Kasi malapit lang eh. Subukan ko sa mga tatlong di pa. Tatlong di pa. Try ko tatlong di pa. Tatlong di pa. Tatlo, o apat na lang, apat. Subukan natin apat mga boss. Okay. Tatlong di pa. Yari. Ang baba ng tama. Nandito, ang baba. Ah, lumusot. Nabutas niya naman yung pangalawa sa tat apat na di pa. Nabutas niya na. Kasi nakaboilo yung bala eh. Nakaboilo kasi. Apat na di pa yan. Subukan ko sa mga nine meters. nine meters. Wala nang lata. Ito na lang dito. Ito. nine meters. Subukan ko.
Yan, nine meters. Doon ako sa may tubo yan eh. Tumagos. May binago kasi ako dito eh. Binago ko yung toser ng ano, toser ng bolt action ko eh. Ito kasi hindi talaga tumatama eh. Ngayon tumatama na. Kasi hirapihan pag nawalan na ano, accurate niya eh. Nagkakaroon, umiikot ang bala doon sa dati kong bolt action. Sa toser yata niya, binago ko yung toser. Kasi wala na talagang kapalag-palag to. Ito. Kasi kung itong diferensya, yung tubo, dapat hindi na talaga to tumatama pag binabago ko dito. Kaluga. Grabe to, tatlong doble to. Tapos ganyan pa ang pagitan ng ano niya, no? One inch ang pagitan ng ano, tape, tapos tape. Tapos sikip talaga, pit na pit talaga. Tapos bago pinasok, may palaman pang epoxy. Eh pagtigas ng epoxy, mas lalong hindi siya kagalaw niyan. Saka kung yung tubo ang diferensya nito, dapat kahit anong gawin ko dito sa bolt action, dapat walang magbago. Ganun pa rin, dapat di pa rin tumatama. Eh tumatama na siya eh. Dati kahit nine meters, di tumatama eh. Iikot yung bala, nagkaroon ng Magnus effect. Dito sa toser, binago ko yung toser ng bala. Kung ano yung inaasinta ko, yun ang tinatamaan eh.